Bagong family horror movie ang magpapakilabot sa inyo, mga ka-RSP. Sundan natin ang storya ng isang pamilya at ang kanilang nakakatakot na karanasan sa isang bahay. And to tell us about this movie, makasama natin ang isa sa mga cast ng horror movie na "Nanay Tatay." Please welcome Elia Ilano. Good morning! Welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Thank you po for having me here today.
Ang ganda-ganda naman ni Elia. Good morning, Elia. Okay, sa teaser pala ng movie, talagang kikilabutan ka na. Pero can you tell us more about the story of "Nanay Tatay"?
Yes po. Ang "Nanay Tatay" po is about a couple po who lost their only child po na si Malena, which is played by me po. And then, nagkupkop po sila ng tatlong babae, pero doon po nag-start yung horror po dahil magpaparamdam po si Malena sa kanila. Opo.
Elia, anong pakiramdam na bahagi ka nitong isang horror film? Is this your first time na gumanap sa ganitong pelikula?
I have done a couple of horror films po kasi me and my family po, we love to watch horror movies po. And nagawa ko na po yung Deleter po as young Nadine Lustre po. And then yung pinanalo ko po sa FAMAS na movie po is another horror movie po, which is Pinoy Ghost Tales. Kaya suking-suki po talaga ako sa horror genre at never po ako magsasawa to make horror movies.
Wow, congratulations ha. At the early age, talagang napakarami mo na mga na-achieve na mga ganitong klaseng mga paggampan at mga awards, no? Well, we understand you are Malina, Malena, tama, no? Sino-sino ba iba mga kasama mo dito, mga cast?
Dito po sa "Nanay Tatay," ako po si Malena po, yung kaisa-isang anak po ni Nanay Tatay. At dream role ko po yung Malena na role kasi there's more than what you see po sa character ko. Siya po si Malena ay isang mabait na bata. At mahilig po siya magpiano, pero ang tragic po na mangyayari po when she becomes 13. At yun po yung dapat niyong abangan. At kasama ko po dito sina Mr. Jeffrey Hidalgo, tapos po si Miss Andrea Del Rosario, si Sia Viger po, si Ate Heart Ryan, Ate Aubrey Caraan, at si Kuya Billy Belleta po.
Ayun. Elia, bigyan mo naman kami ng mga pasilip sa mga dapat naming abangan sa inyong pelikula. Anong kakaiba sa horror film na ito sa iba pa namin mga napapanood na horror film?
Sige po. At dito po kasi, makakakita po kayo ng ibang Elia po kasi it is a role I have never played before. Kakaiba po siya as in super po. And I must say the most challenging role po na nagampanan ko. Kaya kung gusto niyo po ng horror na mala Hollywood ang dating and plot, "Nanay Tatay" movie you should watch po.
Ang hirap maglibing ng anak.
Elia, ito ah, syempre, it's a horror film. Pero on a personal note, naniniwala ka ba sa mga dark spirit o multo? Baka may nakakatakot ka na experience na gusto mong ikwento.
Yes po. Actually, meron po kasi akong third eye po, namana ko po siya kay mommy. Tapos po, isang araw po, habang binibisita po namin yung lola ko sa columbarium po, nakakita po ako ng middle-aged na lalaki po.
Oh.
Nakatayo lang po siya, naka-black, all black po siya. Tapos po, naka-eye contact ko po, eh, hindi po dapat yung gawin. Kaya po, nag-prayers po kami ng family ko, tsaka ako po ng super rami. At gumana naman po dahil, syempre po, super powerful ng prayers.
Naku, paano yung may third eye ka? So how do you deal pag may mga nakikita kang ganitong klaseng mga sinasabi mo na middle age or mga multo? Tell us more.
Nowadays po, hindi ko na lang po siya masyado pinapansin. Tsaka nakakatulong din po na medyo nagsara na po siya. Ngayon po parang nararamdaman ko na lang po, hindi na po fully nakikita.
Ano yan? Hindi ka na natatakot? Parang sanay ka na ba?
Opo, kasi po ang importante na po dapat po hindi niyo po siya pansinin po, yung parang wala pong nangyari, <laughs> gano'n.
Nako. Ayun. Pero ako mas natatakot ako pag merong ano eh. May darating na tatawagin ka, Mars. Sabi niya, bakit pautang? Nako. Pero sana wag mo na ma-experience na mas nakakatakot yon. Anyway, Elia, imbitahan mo na ang ating mga ka-RSP na panoorin ng Nanay Tatay.
Hello po! Iniimbitahan ko po kayo manood ng Nanay Tatay. It is directed po by Direk Ronnie Benaid na gumawa din ng Mary Cherry Chua at Marita. At ito po ay parte ng Sinesindak na film festival para sa mga horror movies po. Kaya kung mahilig kayo sa horror, bagay ka po rito. At magsisimula po ito sa October 13, which is bukas na po. <laughs> Opo. At tuwing Halloween lang po ang Sinesindak. At very affordable po ang prices dahil 150 pesos lang po for one movie. Halos kapresyo na po siya ng milk tea at 300 pesos naman po para sa all-day pass kung saan pwede niyo po panoorin yung 8 movie po sa isang araw kung kaya niyo po. At first time po makakasama ng dalawang local movies sa Sinesindak, kaya panoorin po natin ang Pasahero at Nanay Tatay at supportan po natin ang pelikulang Pilipino. Maraming salamat po ulit sa aking PTV family for having me here.
Congratulations, Elia. Diyan ba sa bahay niyo, wala ka nararamdaman ngayon?
Mabait naman po sila dito.
Ah, mababait naman. Sana dito, sa studio, pag andito ka, mababait naman nandito, no?
Opo, kasi po mababait po kayong lahat dyan.
<laughs> Ayan.
Namiss ko na po.
On that note, maraming salamat, Elia Ilana, and good luck, ha?